Ano nga ba si LiveGood? Si LiveGood ay isang business concept na pinagsamang subscription business, affiliate program, dropshipping, direct selling at multi-level marketing na nagsimula noong December 13, 2022 sa Florida, USA at pwede mong gawin in 200 plus countries, kahit nasa bahay ka lang. Ano-ano ang mga products ni LiveGood? Dahil nag-umpisa pa lamang ang company, nagsimula ito sa health and wellness, fitness products, beauty products, at mga apparels. Plano ng company na maglagay ng more than 200 plus products katulad ng baby care, home care, solar panels, gadgets and appliances, travel portal at iba pa. Bakit magandang sumali kay LiveGood? Dahil si LiveGood is isang dropshipping business, hindi mo kailangang magbitbit ng products dahil sila na ang bahala sa packaging, delivery door-to-door in 200 plus countries. Ang gagawin mo lang ay mag-promote sa iyong social media accounts, online and offline. Kikita ka na lang. Ano-ano ang makukuha ko kapag sumali ako kay LiveGood? Bilang member, magkakaroon ka ng napakagandang websites, up to 50% lifetime discounts at access sa mga tools, online trainings, group support at mayroon din kaming everyday Zoom meeting. Kaya hindi ka mahihirapan na gawin ang negosyo kahit saan ka man sa mundo. Ano ba ang dapat kong tingnan dito kay LiveGood? Bukod sa magandang kitaan, meron din itong isang bonus system na kahit hindi ka magbenta, mag-recruit ng tao ay pwede kang kumita ng 116,000 month after month after month na parang pension basta maging active member ka lang. Magandang pag-aralan ito dahil magiging secured na ang future mo. Gusto mong malaman ang buong detalye? Panoorin mo lang ang video sa link.